Bantay, bantay. Ah. Asan kita nimo? Ay. Ah. Ay. Ah. Bantay ha. Dra, dra, dra. Ay. Ah, kadangog diya. Ah. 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 Ah, angasin, angasin, angasin. Sige, sige. Tara, sige. Ha, tara. Ah. Bantay na. Ay. Ah. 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 Tara, oh, atas, atas, atas. Terus, terus. Nasabos, nasabos.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanter? So yun, Ghost Hunter 18 po na nagmuling nagbabalik. So ngayon, lalakad sana kami ni Rolo. So sinamahan ako Rolo, kursunado siyang sasama sa amin, sa akin, no. Kasi tulad ng nasabi ko, pagkatapos kay Raul, doon na naman tayo sa kaibigan natin si Ramson. So pupunta kami doon sa kaibigan namin si Ramson. So ang problema namin, no, alas 9 pa lang ng umaga, ito na yung problema namin, no. Sobrang lakas ng ulan. So paano to? Anong decision mo dito, Raul?
Padayon tayo.
Padayon.
Sukol.
Ha?
Sukol.
Sukol pa sa kuan lang, mutong tuwaw yung ito gamay. Tindog ta, Raul, kay burag dirita, burag ulan di kayo. Sige, oh. Grabe, sobrang lakas ng ulan, no? So bago tayo magsisimula, ito yung nagko-comment sa YouTube natin, ha. Shout out po. Magdilan Timoso, Agustina Bakiran, Sandra Garcia, Malin Lapida, good luck my classmate. Lawrence Jane Oliveros, Ading Siriaco, Eileen Lakin, Isusa Isusa, Julie Suyo, Sunny Dickinson, Ling Tanaka, Viviana Baula, Mary Badulis, Mary Jane Tumalag, User 2, Camila Artisa, GP Romo Laborgan, Jackie Ong, Kiri Rojo, Alice Dalid, at saka si Janice Villanida, Nikki Cabrera, Eileen Adarmi, Malin, ano, Coxin, Edgar Tontori, Monica Morales, Viola Kamagay, si Jima Osabel, Nining Burinaga, at saka si Emilda Albao, Wina Aiso, Lorna Palalon, Juan Bayan Disuwang, Adami Gatropil, Almira Mangkot, Priscilla Abasta, Maribit Miranda. So yun na siguro yung ano, yung huling upload ko, no, nag-comment. So susunod naman yung iba, comment lang po kayo, no. So ngayon, no, so, ano ba to? Renovation tayo. Pero pahinahin natin konti, ha. So yan, shout out din sa ano, kay Ma'am Liski, no, Malin Vlog, at saka si Mang Ruben Bisinisa, Bilis Pulido, Hans Benigno, Si Ate Tabi, Isabel Martoles, so Vicente Clemencia, Linda Madriaga, Discipline Sabi Cruz, Saira O, Manggin Similiano, Tolvin Granada, Tigo Santos, Almira, Amo ko tapos sabihin si ano, Arlene Bagapuro, no, sa lahat ng members ng GC ko, may love shoutout po sa inyong lahat, no. Kay Mundiar, Angel Chloe Marie, Ma'am Relima, si Ma'am Jenny Luis Gono, shoutout din, at saka shoutout din kay Monica Morales, no? So yun, at sa lahat ng silent viewers natin, no, Mama Jun Labong, yun, sa lahat ng nagsishare ng bawat upload yung video sa Facebook ko, yun, sa lahat ng nagsuporta, maraming maraming salamat po, no, sa lahat ng nagmamahal sa amin, no, dalawa ni Raul. Sana po gabayan kami ngayon, no, ngayong araw na to, na yun, subukan namin papasukin o iligtas ang kaibigan natin si Ramson. So sana magtagumpay kami. So ngayon, no, nandito po talaga kami sa bahay, no. Kanina umaga kinuha ko si Raul kasi gusto niya sasama. Kaya ngayon, ang inantay namin, baka gabihin kami dito kasi oh, lakas pa ng ulan. Yun, kaya Raul, ano masabi mo, Raul? Ano sa mga
Amping mo tanan, guys.
Nya karon?
Kita na po yung mag-amping.
Ha? Okay na?
Kita na po yung mag-amping.
Ang ano, mutya, ano, ang mutya, yan, no. Yun ang gamitin mo mamaya. Ano yan, silupin? Binigay ni ano, ni Mrs. Okay ba to? Hindi ka blurred, no? Blurred yung camera natin dito. So yun mga ka-hunter, subukan namin ditong magpasingulan. Hindi lang sila kung magdadala ng bag, ibusak na lang yung mga depensa, no? Kasi mababasa to. Yun, humina na yung ulan, no? So maglalakad pa kami, no? Ano, papunta dun sa yung motor ko, tapos magmumotor kami. Mga siguro mga ilang oras lang. Tapos yun, ibili na naman niya yung motor namin kasi hindi talaga makadaan dun sa sapa. Papunta doon talaga, no, kay kaibigan Ramson. So sana po, no, ngayong araw na to, umaga na to, no? Umaga pa to pero parang hapon na kasi biglang umulan kasi. Yun, sana po, no, tulungan niyo po kami, no, at sana magtagumpay po kami ni Raul sa pagligtas sa kaibigan natin si Ramson. Bye bye. Bye bye. So yun, mga ka-hunter, no? So talagang tumigil ang ulan pero medyo basa-basa talaga tayo, no, kaunti. Basa tayo ng kaunti, no. So Raul, ready ka na?
Oh.
Ha? Yun mga ka-hunter, medyo malayo pa talaga kami, no? Pero at least mag-umpisa tayo. Kung hindi talaga, hindi kasi natin alam kung ano yung sitwasyon. So basta magpapatuloy lang tayo. Tara, Raul.
Ikaw muna. Ingat lang kasi kawayanan to. Delikado din kasi. Baka matiktikan na naman tayo. Yan ang problema dyan. Ang asin, nandyan sa'yo. Sige, sa akin yung holy water. Ito yung ano, banal na tubig. Sa kanya asin. Kasi kakaiba din ang ano natin ngayon, no? Ang kakalabanin natin. Hoy! Raul. Ano yun? Kailangan sa bandang baba. Bandang baba.
No.
Ha? Parang may ano, parang may napansin ako ah.
Gamay lang.
Bantay ang paligid ha, paligid ha. Tingnan mo yung paligid ha.
Lain.
Ha?
Lain.
Something lang ha, bantay lang. Tara, hinay, hinay, hinay. Di bali na matagalan tayong makaabot doon sa ano, punso ng kaibigang Ramson, no? Ito na talaga ang pagkakataon natin. Kaya sa tong sugal, no? Ito talaga tong sugal. Kaya mag-iingat lang po talaga tayo kasi hindi natin alam kung ano yung mangyayari dito. <coughs> Ha? Ito lang ha. Lalo na ngayon ng ulan, no? Ulan talaga at saka Biyernes pa naman ngayon, no? Biyernes ngayon tapos maulan pa. Ang delikado dito kapag abutin tayo ng gabi tapos ulan. Yun. Kasi ito talaga yung ano nila. Ito talaga yung bang ano nila, yung bang time talaga nila, no? Yung bang gara kasi sila sa ulan, no? Magsilabasan. Kaya yun, ano lang, comment lang po kayo, no, kung gaano katotoo. Nagtanong-tanong din ako, no, sabi nila kaya daw may tiyanak, no, kasi yung bang babaeng buntis tapos nawala sa mundong ibabaw kasama ang kanyang anak na dinala sa sinapupunan. Yun daw ang dahilan kung bakit may tinatawag na tiyanak. So isa yung ano, teorya, pero ano ba yung teorya? Tama ba yun? Pero hindi pa na talaga natin confirm kung ganun ba talaga, ano? Ano ba talaga dun sa ano, gaano ba ka talaga katotoo, no? Kasi may ano din, sana matapos ko itong matapos namin ni Raul itong mission na to kasi mayroon din ano, mayroon din lumapit sa amin, no? Yung ano niya, yung kubo niya giniba kasi hindi daw sila makatulog, no? Tuwing gabi mayroon daw ganun din. Kaya subukan natin puntahan, pero hindi naman ako nangako. Kaya ano ko sa kanya, tapahan lang daw yung natira doon, giniba ang kanilang kubo. So kasi malayo din yun, no? Malayong bukid din yun. Kaya ano natin, yan na lang.
Yun na lang yung ano natin, oh. Tapusin muna natin to. Uy, Raul! Tara! Usa pala, bantay!
Bantay ba?
Bantay, bantay! Ah! Asan kita nimo? Ay! Ah! Ay! Ah! Patay ha! Tara, tara, tara! Ay! Ah! Kadangog diya! Ah! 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 Angasin, angasin, angasin! Sige, sige! Tara! Sige! Ha, tara! Ah! Bantay! Ah! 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 Tara, Raul! Atas, atas, atas! Tara, tara! Nasabos, nasabos! Ah! Tara, tara, tara! Patas, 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 patas! Ah! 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 Atas, atas! Ah! Pasang kasi na. Yun. Sino nga kantiro? Biglang pagsalakay. Nakita nga, buti na lang. Napansin ni Raul yung kalaban. Natampangan tayo. Ayaw talaga tayong palapitin. Ingat lang, Raul, ha. Doon banda, Raul, oh. Ayaw tayong palapitin, mga kantiro. Kaya ingat lang talaga. Tatapusin natin to, Raul. Kapag ano, ha. Yung tayo nga mo pa sa ano ha, takpan mo lang taga. Kasi napakasakit ng kanilang ano, kanilang boses. Para bang nanonood talaga sa buong katawan. At saka parang galing sa ilalim ng lupa. Napaka ano talaga. Yun, oh. Yun, baha talaga o baha doon, oh. Kaya maulan. Kaya delikado to. Uy! Uy! Bantay, bantay, bantay! Bantay ha! Ah! Eh! Tara! Ah! Hup! Ah! Ah! Sige! Iyan mo lang asin! Ah! Sige! Ah! Okay, okay! Ah! Tara! Sige! Labay! Tara! Ah! Sige! Tara! Ah! Bantay, bantay! Ah! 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 Layuan mo yan! Ah! Tara! Tara, sibat! Tara, tara, tara! Tara! Raul, dali, Raul! Angasin! Ah! Kalpo ka! Lah! Wala na, wala. Ang asin ay gigip na. Idungan, dungan na to ha. Raul, sabayan natin ha. Ano, dali, dali. Ano natin to, baka maubos yung asin ha. Tipid namin, malayo pa tayo. Meron pa naman dito ano, 1/4 dito sa ano, sa bago. Ganito yung gawin natin. Pag magparamdam, huwag mo lang munang pansinin. Ha? Uukuin mo lang ha. Uukuin mo. Pagkatapos, sabayan natin. Ha? Tingnan natin ang kanyang reaction. Ha? Sige. Ano talaga? Pagmasid tayo, ha?
Lain di tingog eh.
Ha?
Lain di tingog.
Sakit kayo, no? Sino, medyo kaunti na lang yung asin. Grabe, naliligid pa talaga si Raul. Yun, oh.
Lain ka.
Kabantay ka. Akong kamera, Raul, ano sa ni? Yun. La.
Tingnan mo, tingnan mo. Lord, Lord. Nag-dark yung kamera ko. Anong nangyari dito? Yun o? Pantay ha. Wala, hindi matouch. Wala, di talaga matouch, bay. Ano ni? Ay, tubig. Bay. Ah, di ka mo naman kantira. Bantayan paligid ha. Bantayan palibot, bantay. Bantayan palibot. Ah. Hindi lang. Hindi rin eh.
Hina.
Ah. Pasensya kayo mga kantero. Biglang na ano yung cellphone ko, nasira oh. Kahit na maglight, hindi na maglight. Grabe. Hmm? Ya. Ya, bigla na lang siya nasusum, Raul. Nagsumra si Gihabay. Grabe. Sige, sige. Basta yun na yung di, pag mabantayan nimo, sagdi lang sa ha?
Bantay, bantayan na likod. Nasa mo likod. Nasa mo likod.
Lagi, sagdi lang sa. Pasunurin natin pagkatapos titirahin natin sabay-sabay ha. Ha? Dagdagan din natin yung ano. Sino? Sino mga kantero? Kasi malapit na tayo sa ano. Mga ilang ano na lang. Mga isang oras na lang siguro aabot na tayo dun. You know, hapon na oh. Nandun na yung araw. Kasi hinantay talaga namin na medyo matuang-tuang. La! Wow, yun. Ayun. Ha? Antay lang ha.
Patangan na to.
Ha?
Patuag na.
Sige, sige, sige. Kasi mga kantero. Tandaan na namin ito. Oo. Huwag lang. Yan, pasano lang. Antay ha. Sabay natin ha. Kasi mga kanter, unti-unting sumunod sa amin ang kapangyarihan ha. Ganito pala ang mga tiyan na kapag araw. Pantay ha. Unya na, unya na. Pantay lang dito. Sa may bago, sa may bago.
Lukag na ako na eh.
Ha? Ay, tanawa. Dili makita sa ko, sa kamera. Nagagamit na ng kanilang lamat. Mag-ano tayo? Oh, bantay, bantay lang. Ay, palayo! Ay, palayo! Bantay, dito dapit, dito dapit. Dito dapit, bantay dapit. Bantay, dali, dali, dali. Ay, palata, dali, ra, dali. Dali, balik yan, dali. Dali. Dali, dali. Dali. Ay, ha? Nawala, nawala siya. Oh my goodness. Nakabantay. Balik ko na to, balik ko na to. Ito na, ito na, sa may bago. Itong bago ba ito? Sabay natin ha. Ha? Sino mga kanta na? Raul.
Kage, kage, pikas, kage, kage, kage. Go, sabay, tara, ah, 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 si, ah, ah, tara, wala, ibas na, i-reserve na, i-reserve na, wala na. Tara, tara, yun, wala na, yun. Grabe ang lakas ng busis. Wow, oh, yun. Ah, wala na. Tara, bantay, bantay ha. Isa, isa. So yung mga kanter mo. Diyan lang na wala. Tapos na yan. Nakita mo bang umusok, Raul? Kita mo umusok? Diyan kanina? Ha? Sana nakita sa camera natin, oh, ang pag-usok niya. Dito lang siya, oh. Diyan sa puno. Sa puno ng bago. Yan kasi yung paborito ng mga ano, elemento din itong bago. Magugulay din to. Patuloy tayo. Yan, tingnan. Ha. Raul. Raul, tingnan mo sa bandang baba, Raul. Delikado talaga area, oh.
Kapit na natagak kanina.
Ha?
Kapit na tagak kanina sa pangpang.
Dito?
Ito dito ba?
Gitulak ka?